Sa ating ulat panahon, nakalabas na ng bansa si Bagyong Auring. Humina na ito at isa na lamang low pressure area. Ang Bagyong Auring ang unang bagyo ngayong taon. Patuloy naman na nakakaapekto ang ITCZ, Southwest Monsoon at Easterlies sa malaking bahagi ng bansa. Makikita sa ating iWeather system na ang binabantayang LPA ng PAGASA ay ganap ng naging bagyo alas 8 kagabi at tinawag itong Bagyong Auring na unang naitalang bagyo ngayong taon. As of 2 a.m. kaninang umaga ay nakalabas na ng PAR ang nasabing bagyo at bumalik sa pagiging isang LPA. Huli itong namataan sa layong 580 km north-northwest of Itbayat, Batanes, sa labas ng PAR alas 4 kaninang umaga. Bagamat humina na at naging isa ng LPA itong dating bagyong Auring, ang trough nito ay patuloy na nakakaapekto sa bahagi ng Luzon kasabay ng umiiral na southwest monsoon. Habang easterlies at ITCZ naman ang nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang tsansang uulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 34 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 40% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 80% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:27 ng umaga at lumubog ng 6:26 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.